Sa Baguio, madalas gunitain ng pamilya ni Ann ang Semana Santa. Ngayong taon, maaga na silang bumiyahe pa Baguio para maiwasan ang holiday rush sa mga sakayan.
Yung sa bus, ano, nakatayo na. Kaya mas okay sa amin na mas maaga kumpara nung ano ka on the spot. Last year din, napansin ko din na ano, marami ng tao, siksikan, hindi mo ma-appreciate yung ganda ng Baguio.
Tuwing nag-iikot sila at nananatili sa mga parke, hindi raw nawawala ang mga nag-aalok ng iba't ibang mga serbisyo.
Opo, may lalapit naman po. Pero pag yung mga <laughs> namamalimos, okay naman pag ano, bigyan natin. Pero yung mga nagmamassage, hindi po ako nagpapaganon.
Sa muli kasing pagdagsa ng mga bibisita sa lungsod ay siya ring muling paglipana ng mga nag-aalok ng ilegal na serbisyo.
Wala tayong mga vendors na inallow sa mga inner lake, wala tayong mga services na binigyan ng permit within the inner lake. So kapag may mga nag-o-offer doon, ibig sabihin that these are not sanctioned by the government. So please do not transact with them.
Ilan lamang ang mga ito sa mga babantayan ng iba't ibang mga ahensya sa lungsod sa paggunita ng Mahal na Araw.
We also met with our security personnel para sana ma-minimize or mapigilan natin itong mga activities na ganito. So we are really also seeking sana cooperation, no, lalo na sa mga tourists, sa mga park goers na wag makipag-transact sa mga parks, sa mga nag-o-offer ng mga massage, nag-o-offer ng mga services sa mga parks. These are not sanctioned by the government.
Isa rin sa pinaghahandaan ng lungsod ang mga maiipong basura.
We really need, talagang doble, triple yung generation ng garbage, ng waste. So nag-strategize tayo para sa ganon mapaghandaan natin yung influx ng mga visitors.
Pagtitiyak pa rin naman nila magiging maayos at masistema ang paggunita ng Mahal na Araw sa Baguio ngayong taon. Vanessa Bugtong, RNG News.